Good morning, guys. Ayan, magluto po tayo ng ginataang santol. Ayan. Mayroong hinimay na tinapa. Nilagyan ko na, guys, ng sibuyas, bawang at saka sili. Ayan, o, maanghang-anghang ng konti, santol. Tagsantol na ngayon, guys, pero hilaw pa yung iba, mga bubot pa. Ito pong santol na ito ay stock pa namin nung nakaraang taon. Hindi siya nasisira, dapat maraming asin. Ayan, antayin natin kumulo yung ano, gata, tapos saka natin ilagay yung santol. Masarap yan, may tinapang galunggong. Ayan na, guys, yung hinimay na santol. Ayan, guys, si Simon, oh, kagigising lang. Nag-almusal ka na, Mon? May kanggos pa gaduman. Bakit nakasimangot ka, amay-amay? Hugak-hugak ka na naman, Mon. Tsura, mukha ni Momon. Ayan po, guys, oh. Hinugasan ko na yung santol. Dahil kulong-kulo na, ilagay na po natin ang santol. Oh. Ayan, kulo na. Nagwawala si Choco, ang kulit. Kulit, guys, nung aso namin, si Choco. Nagwawala, sumakay sa tricycle. Choco!
Ang baho ng tricycle, hindi ka.
Wawala ka dyan, Choco, ah.
Sinira na yata yung ano, yung kurtina.
Ayan, ang sarap po, guys, ng ano, gulay na santol. Nakakamiss yung gulay na santol. Ang ingay-ingay talaga ni Choco. Ayan, guys, oh, merong mga manok dito sa bakuran namin. May mga sisiw, naghahanap ng patuka yung mga manok, oh. Yung sapal, tinuka na nila kanina, tinapon ko dun sa labas. Mga sisiw sa bakuran. Ayun, guys, makikita niyo yung mga tanim ni Ate Alma sa ano, labas ng bakuran, oh. Mga natong at talbos ng kamote. Marami din siyang ano, ugbos kanggos, guys, na gulayin. Meron kami, guys, nilagang kanggos. Ayan, yung almusal namin, kanggos na nilaga. Ayan, presko dito, guys, oh, mga puno.
Ayan po guys yung almusal namin, nilagang ano, kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Hindi pa rin ako guys makapasok sa trabaho dahil follow up check up pa. Wala si Doc kahapon kaya Lunes pa ang follow up check up. Ayan, maluluto na po yung ano. Ang sarap guys ng kanggos. Oh, sinong gusto ng kanggos? Masarap sa kape, nilagang kamuting kahoy. Kanggos ang tawag sa Bicol. Pinaiiga ko lang po yung sabaw nito kasi yung ano, meron pa siyang yung unang gata, ilalagay ko liputok ang tawag sa Bicol para mas masarap. Yung maraming gata. Ang laki guys ng nyog na ginamit ko. Katamtaman lang yung dami ng gulay. Pero yung nyog ay isang pirasong nyog na malaki. Maganda ang pagkakaano ng nyog. Ito po guys yung gata na ilalagay ko. Oh. Ayan oh. Liputok ang tawag sa Bicol. Maya-maya ko na ilalagay kasi medyo may sabaw-sabaw pa oh. Ayan, kunti na lang guys ang sabaw. Paiga na. Ilalagay ko na tong liputok. Lagay na natin oh. Masarap pag lutong-luto. Hayaan natin maubos yung sabaw mamaya. Ayan, ang daming gata oh. Halo-haloin natin guys. Tapos mamaya-maya ay luto na yan. Ang sarap ng ginataang santol. May sili, maanghang-anghang. Tapos magpiprito ako ng tuyo. Kaya ano, galunggong, meron kami guys galunggong dyan sa rep. Partner dyan sa gulay na ano, santol. Pritong galunggong. Meron tayo guys ditong ano, daing. Ayan oh, saka yung sapsap. Maganda ang pagkakaano ng tuyo oh, bago pa. Galing po yan guys dyan sa ano. Binili ko lang dyan sa Dait. Ayan po oh. Nag-iihaw po ako. Ayan, mag-ihaw tayo. Masarap to sa gulay. Hindi na ako nakaano ng ano, ng galunggong. Mamayang gabi na lang. Kasi nagpalingas po ako ng umaga hanggang tanghalian na. Pagkalaga ko ng kanggos, diretso na ako nagluto ng gulay para sa tanghalian. Mamayang gabi na ako magpiprito ng isda. Pwede na yan. Pero si Hanilo saka si Simon hindi sila mahilig sa ganyang inihaw. Mga bagong henerasyon ng mga kabataan, hindi nagkakakain ng mga ano.
Ulo.
Ayan, paborito ko po yan guys. Palibasa nga kinasanayan ko. Ayan na po guys, nakapag-ihaw na ako ng tuyo at meron ding sapsap. Ayan, meron pang ano para ano bukas. Ayan oh. Luto na guys. Luto na rin yung gulay. Ayan, sinalin ko na po sa tasa yung gulay na santol. Nagmamantika sa gata. Ayan oh. Pinaiga ko yung gata. Mas masarap pag iga yung gata. Ready na guys din yung tanghalian namin. Nagbalat ako ng pinya. Ayan oh. Simpleng pagkain dito sa probinsya. Kahit ang pagkain ay simple lang basta masustansya. Ayan, para sa tanghalian na yung inihaw na tuyo at saka ano, gulay na santol. Pero yung gulay na santol, paborito yan ni Hanilo. Kumakain siya niyan. Ang sarap ng santol, oh. May natira pa kami guys, kangkos. Pwede yan merienda mamaya. Ayan, lagay muna natin guys yung pinya sa rep. Ayan, masarap ang ano, pinya kapag malamig. Kaya lalagay ko muna sa rep. Ayan guys, yung rep namin ang liit lang, oh. Wala namang masyadong laman. Ayan po guys, oh. Ayan, ang liit lang ng rep namin guys. Ayan yung galunggong, oh. Mamaya ko na iluluto yan. I-stock kaming galunggong dyan sa ano, mamayang gabi na lang. Ayan. Para malamig yung pinya mamaya.
Yung rep, pang kay Simon lang yung rep niya.